What's up, mga kalods? Dito po kami kay Mr. B sa Quiapo. Waiting po kami dito. Haba ng pila, mga kalods. Ayan na po. Pinipilahan talaga ng tao, napakarami. Ayan po yung solo nila, ang daming tao. Bali, ayan po, ang ano nila, solo, 130. Ang kinuha namin, mga kalods, is ano, 250 for two person. Yan, waiting pa rin kami dyan, mga lods, sa Mr. B. Sa Quiapo lang yan, mga kalods. Ito, meron silang take out booth. Yan. Ang dami. Habang pumipila kami, nagkakamera ko muna sila. Una muna pila, boss, bago bayad, pila, tapos bayad. Yan, dami, boss, oh. Ang daming bulalo. Sarap. Bone marrow. Sabaw. Napakasarap nito, boss. Solid talaga ang lasa. Mapabalik ka, unli sabaw. May dalawang soft drinks na kasama. Ayan. Siniserve na po sa amin. Ayan, no? Sarap. Yummy, yummy. Ayan. Tapos na po kami kumain yan. Solve na solve na. Pauwi na po kami, mga lods. Ayan na. Ingat po sa amin sa pag-uwi. Ayan, haba pa rin ang pila hanggang pag-uwi namin. Salamat, Mr. B. Thank you for watching. Thank you po. Salamat.